Natigil siya sa pagsasalita nung kuhain nito ang cellphone sa mesa at may tinawagan. Nanatili sa kanya ang mariing titig nito kaya't hindi siya makapagsalita. Hello, Raven. Remember that Marquez Guerra? Yung sa public cemetery? Panimula nito. Binugso siya ng kaba matapos marinig ang pangalan ng tatay niya. Napalunok siya at naging alerto sa sasabihin nito. Yes, alisin mo at ilipat sa ibang probinsya ang bangkay. I don't want that person to stay here in my own land. Madiing utos nito na talagang nagpagising sa galit niya. Anong karapatan nitong guluhin pa ang bangkay ng tatay niya? Nangilid ang luha niya sa galit. Hindi naman ito alam na tatay niya yon, kaya't anong rason nito? Bakit mo paguguluhin ang patay na? Tito yun ni Maggie. Bigyan mo naman ng respeto yung taong patay na. Hindi niya mapigil ang laban kahit pa nanlalabo ang mga mata niya sa nagbabadyang luha. And who cares? Aalisin ko kung sino ang gusto kong alisin, patay man o buhay. Eh, hindi mo pag-aari ang bayang to para gawin yan. Napakasama mo. Hindi talaga niya mapigilan ang galit na nararamdaman. Ilang buwan pa lang nakalibing ang tatay niya ay bababuyin na nito. Kumuyom ang kamao niya nung umangat ang gilid ng labi nito. Are you sure? Kahit sinong tanungin mo sa labas kung sino ang may-ari ng bayang to, isang pangalan lang ang maririnig mo. And that's Alex Ayon Montenegro. Walang iba kundi ako. Palalayasin ko ang sinumang ayaw ko dito. Mas madiing sagot nito. Tuluyang bumagsak ang mga luha niya. Nanginig ang labi niya at kinuha ang cellphone para sana tawagan si Maggie at pigilan ang mga inutusan ni Alex. Ngunit napasigaw siya nung agawin din nito ang cellphone sa kanya. Ano ba? Cellphone ko yan! You're not allowed to use any phone or social media. Dito ka lang. Hindi ka kakausap ng ibang tao. Galit nitong utos. Mas lalo siyang naghinigpis. Paano na ang paghahanap niya sa kapatid niya? Ni hindi nga ito naawa sa kanya kahit na umiiyak na siya. Eh, hindi ko alam kung bakit mo to ginagawa. Pero napakawalang puso mo. Wala kang respeto sa patay at wala ka ring respeto sa babae. Hindi ko nirerespeto ang mga taong niloloko ako. Napasinghap siya at hindi na sumagot. Nagmarcha siya palabas at tumakbo patungo sa kwarto. Doon siya humagulhol ng iyak. Hindi niya talaga maintindihan ang sinasabi nito at kung bakit ito ganun sa kanya. Maayos naman ito kahit noong hindi niya kinakausap, pero bigla na lang nagbago ang ihip ng hangin at galit na galit ito sa kanya. Nagmukmok siya at hindi lumabas ng kwarto. Ilang beses pa siyang tinawag ni Imelda para kumain, ngunit wala siyang gana. Noon namang nagutom siya, nakita niya ang mga itong tinatapon na sa basura ang mga nilutong pagkain.
E sira na ba yan? Naguguluhan niyang tanong kila Manang Ising. Napabuntong hininga matanda. Ano bang pinag-awayan niyo mag-asawa at ayaw kang pakainin? Bahala ka raw na mamatay sa gutom. Kwento nito, napakurap siya. Eh, hindi ko rin po alam. Ipagluluto na lang kita. Nay, baka mawala ka ng trabaho. Habilin ni Sir Alex na huwag nang pagsisilbihan si Madam. Huwag na palang pagsilbihan ng babaeng yan. Umiwas pa nagtingin si Imelda pagkasabi nun. Lalo siyang napamaang. Ramdam niyang inalisan na siya ng karapatan ni Alex sa pamamahay nito. At yun ang hindi niya maintindihan. Simpatyang tingin ang binigay sa kanya ni Manang Ising. Hayaan mo at mawawala din ang tampo niya sa iyo, iha. Maliit siyang tumango ngunit sa loob-loob niya ay naiinis siya. Bakit hindi na lang siya nito patayin kaysa pinahihirapan siya nito ng ganito? Ano bang kinagagalit nito? Dahil hindi sila nagniik? Marahas siyang huminga. Ang babaw nito kung yun lang ang rason. Hindi rin naman siya papayag na magtagal ang galit nito sa kanya. Mag-isa siyang nagluto at kumain. Agad siyang nagpalit ng string bikini at nagsuot ng manipis na roba bago bumaba. Pinigilan pa siya muling lumabas ng bahay. Magsiswimming lang ako. Diin niyang sagot kay Daniel. Hindi ito sumagot. Napahalukipkip siya nung kinakailangan pa nitong tawagan si Alex sa cellphone para lang payagan siya. Matinding irap ang binigay niya noong hayaan siyang makalabas. Agad ding nagsipag-alisan ng mga tauhan na nakabantay sa swimming pool. Lahat ay nakatalikod sa kanya. Nailing siyang tumingala. Kung tama ang hinala niya, ang balkonaheng nakatapat sa swimming pool ay ang guest room ni Alex. Maliit siyang nanguso. Sana lang ay lumabas ito mamaya para makita siya. Saktong pagkaalis niya ng roba ay ang paglapag ni Imelda ng juice at slice ng cake sa tabi ng Sun Lodger. Akala ko ba hindi na ako pagsisilbihan? Taas kilay niyang tanong. Napayuko ito. Napag-utusan lang po. Mabilis itong sagot bago mabilis ding umalis. Napairap siya at masamang tinitigan ang balkonahe. Tiyak niyang nakasubaybay ito sa mga galaw niya. Hindi pwedeng basta ka na lang nagagalit, Alex. Bulong niya sa hangin bago lumusong sa swimming pool. Nakailang langoy na siya at kahit halos magdilim sa paligid ay walang lumapit na tauhan sa kanya. Lahat ay nakatalikod at nakaibang tingin. Kahit yata mangisay siya sa tubig ay walang lalapit sa kanya. Nailing siyang muling nilunod ang sarili sa tubig, ngunit pag-ahon niya ay nasalubong niya ang mga titig ni Alex mula sa balkonahe. Nakahawak ito sa railings, walang pang itaas, at tanging itim na boxer short ang suot. Humihit-hit din ito ng sigarilyo habang mataman siyang pinapanood. Inirapan niya ito, ngunit nangisi rin sa naisip na kalokohan. Sumandal siya sa gilid ng pool at binalikan ito ng tingin. Nakatitig pa rin ito kahit pa naninigarilyo. Hindi talaga siya papayag na basta na lang ito mawala ng interes sa kanya.
Isang sulyap pa nito bago niya hilahin ang string ng suot niyang pang-itaas na bikini. Tinakpan niya ang kanyang braso nung maalis ang kapirasong tela. Tuluyan siyang umahon sa pool upang maalis din ang string na pambaba. Wala siyang pakialam kung maraming tauhan sa paligid. Ang punteriya niya ay ang amo na nasa itaas. Tinapon niya sa kung saan ang tela. Ngumisi siya at sa pag-angat niya ng tingin ay galit na mga titig ni Alex na nakuha niya. Wala na nga itong sigarilyo at mahigpit ang hawak sa railings na tila gustong alisin yun upang makatalon sa kinaroroonan niya. Kampante siyang naglakad at humiga sa may sun lounger upang ibalandra ang katawan nito. Pasimple siyang sumimsim sa juice. Hindi alintana ang nakamamatay nitong titig. Lumaki ang ngisi niya nung makitang pumasok sa kwarto si Alex. Iniisip niyang bababa na ito at pupunta sa kanya. Ngunit umabot ang ilang minuto ay hindi ito nagpakita. Malakas niyang binaba ang baso ng juice sa mesa sa inis. Napairap siya at lumusong na lang muli sa tubig. Sayang ang lakas ng loob niya. Tapos hindi naman kinagat ng biktima niya. Nagpabalik-balik siya ng langoy. Kinain nga niya ang hiya niya na baka sumulyap ang mga tauhan nito. Tapos sayang lang pala. Sa sobrang inis niya ay linubog niya ang sarili sa tubig. Pinigilan niya ang hininga niya, ngunit umahon din. Saktong pinupunasan niya ang mukha dahil sa tubig nung maramdaman ang matipunong braso na yumakap sa kanya. Napasinghap siya at halos pigilan ang hininga matapos maramdaman ang kahandaan nito. Sino nagsabi sa'yo mag-swimming ng walang suot? Madiin at magaspang nitong bulong na tanong sa tainga niya. Muli siyang napasinghap. Kung kanina hinihintay niya ito, ngayon naman binalot siya ng kaba. Mali yatang inakit niya ito ngayong galit ito. Inuubos mo ang pasensya ko. Nagtitimbing sambit nito. Napapikit siya ng mariin matapos bumaba ang kamay nito. Eh, hindi kita inaakit. Pagsisinungaling niya. Then who? Huwag mo sabihin mga tauhan ko ang inaakit mo. Dumiin ang pagkakapikit niya. Oh, wala akong inaakit. Ang isip niya kanina, hahatakin siya nito sa kwarto. Pero hindi niya naisip na sa pool niya ito gagawin. Fine, I'll give you what you want. You want this, right? Kinabahan siya sa sinabi nito. Gusto niya magprotesta dahil hindi yun ang gusto niya. Ngunit ang eksperto nito, bumigay na lang sa gusto nitong mangyari. Dumiin ang hawak niya sa braso nito. Hinarap siya nito. Pagtingala niya ay madilim na titig ang nasalubong niya. Bumigat ang paghinga niya at napatitig sa mga labi nitong nakapirmi. Gusto niya itong halikan ngunit mukhang wala itong balak. Hiningi mo to, tandaan mo yan. Hindi kita tinawag. Kusa kang lumapit.
Pinigilan niya ang malakas na sigaw. Natatakot na mapalingon ang mga tauhan nito. Nakatitig lang ito na tila hinihintay ang reaksyon niya. Marahan niya itong tinulak. Nahihiya sa mga tauhan nito. Huwag dito, please. Umangat ang gilid ng labi nito. Why not? Hindi ako nagbibigay ng atensyon sa mga manloloko. Pero dahil iba ka, pagbibigyan kita. Gusto mo bang magtawag pa ako ng tauhan para samahan tayong dalawa? Matalim niya itong tiningnan. Hindi niya maintindihan ang sinasabi nito. Pero naiinis siya sa huling sinabi nito. Hindi ko hiniling yan. I'm just suggesting, Miss... Makahulugang bigkas nito. Naningkit ang mga mata niya. Ano na naman ba ang nasa isip nito at hindi my wife ang tawag sa kanya? Sa inis niya, muli niya itong tinulak ngunit hindi siya nagwagi. Bago pa siya makapagprotesta ay nagsimula na ito. Namawi siya at nanghina. Naitago niya rin ang mukha niya sa dibdib nito. Kagat niya rin ang labi upang pigilang kumawala ang mga ingay niya. Kulang na lang ay mapayakap siya sa galaw nito. Ni hindi niya namalayang epektibo ang ginagawa nito. Napaawang ang mga labi niya nung itulak siya nito palayo. Nakangisi na ito sa kanya. Dream on, miss. Bulong pa nito bago siya iwan sa swimming pool. Nangatal ang labi niya sa gulat sa ginawa nito. Iniwan siya nito sa kalagitnaan ng init. Sinundan niya ito ng tingin. Kinuha nito ang tuwalya at nagpunas ng buhok. Bumaba ang tingin niya sa mga hita nito. Hindi siya nito maloloko. Inipon niya ang lakas ng loob na umahon sa tubig. Kung iniisip nitong iiyak siya ay hindi mangyayari. Nakangisi pa siyang lumapit at inagaw ang tuwalya nito. Nanliit ang tingin nito sa kanya. Tawagin mo si Daniel. Mukhang pumapalya na ang asawa ko. Pangasar niya na kinaigting pa ng panga nito. Hindi ito kumilos at madilim lang ang tingin sa kanya. Luminga siya sa paligid at kunwaring hinahanap si Daniel. Kailangan ko na mas magaling at ganado. Dagdag na asar niya. Umakma siyang lalapit sa mga tauhan, ngunit muntik na siyang mapasigaw matapos itong haklitin ang braso niya. Fine, I'm going to give it to you. Inirapan niya ito. Puro lang naman ito salita, wala sa gawa. Akmang aalis siya muli ngunit hinila nito ang batok niya at siniil siya ng halik. Tumigil ito sa paghalik. Hinihingal pa siya at hindi malabanan ang init na nakikita niya sa mga mata nito. Alam niyang alam ng mga ito ang nangyayari sa kanila, ngunit sana ay walang balak na lumingon. Maya-maya ay muli siya nitong sinulyapan. Hindi niya alam kung iiwas siya ng tingin, lalo na't umigting muli ang panga nito. Sunod na lang niyang naramdaman ay ang ginawa nito. Pigil niya ang gumawa ng ingay. Napasabunot siya sa buhok nito. Lalo siyang pinagpapawisan sa kaisipang may mga tauhan sa paligid nila. Malalaking singhap ang nagawa niya. At halos idiin niya ang sarili sa hinihigaan.
Mukhang wala itong pakialam sa paligid at gusto talaga siyang humiyaw. Hinihingal pa siyang hinihintay na umahon ito doon. Napatitig pa siya sa magulong buhok nito nung nag-angat na ito ng tingin. Bumagsak ang tingin nito sa katawan niya. Nung tumapat ito sa kanya ay napayakap siya sa malapad nitong balikat. Ba- baka lumingon sila. Nag-aalalang bulong niya dito. Ayaw naman niyang magbigay ng live show sa mga tauhan nito. They won't even try. May galit na bulong nito. Napatango siya at bahagyang nawala ang kaba niya. Ngunit nung ayusin nito ang sarili, ay napasinghap siya. Bakit? Kailangan kong kumapit sa'yo. Rason niya dahil tiyak na magiging marahas ito. Umangat ang gilid ng labi nito. You forgot that this is your punishment. I told you. Madiing bulong nito bago unti-unting lumusong. Masamang titig ang naibigay niya rito, lalo na nung marahas ang unang galaw nito. Hinihingal siyang napatitig dito. Pero may iba itong ginagawa. Paano siya mabubuntis kung ganun na ang gagawin nito? Ba... bakit? You don't deserve it. Napaawang ang mga labi niya, ngunit mas nanlumo siya nung tumayo na ito. At talikuran siya na tila ba walang nangyari sa kanilang dalawa. Ah, Alex! Kinagat niya ang labi upang pigilan na tawagin ito. Sunod niyang lingon dito ay tuloy-tuloy itong pumasok sa mansyon. Bumagsak ang mga balikat niya sa nangyari. Akala pa naman niya ay magiging maayos sila pagkatapos noon. Nanghihina niyang inabot ang roba at gusto maiyak. Sinugal niya pa ang dignidad niya, pero wala rin palang silbi. Ang ending, nagmukha lang siyang mababang babae sa harap ng mga tauhan nito. Nilunok na lang niya ang bikig sa lalamunan niya. Nanlalambot siyang nilinis ang sarili. Agad niya ring sinuot ang roba at hindi makapag-angat ng tingin nung dumaan sa mga tauhan nito papasok sa loob ng mansyon. Ano na lang ang iisipin nila? Ni hindi nga siya makapaniwalang nagawa nila ni Alex yon sa labas at kahit may tauhang mga nakabantay. Napamura siya sa sarili. Kasalanan naman niya. Sinadya niyang akitin ito. Palpak nga lang ang plano niya. Tumuloy siya sa kusina at nanghihina kumuha ng tubig na malamig. Gusto niya yung ibuhos sa sarili upang mahimasmasan siya at magising sa katotohanan, ngunit mahinang hikbi ang nagawa niya. Ngayon niya nararamdaman na napakababa niya at hanggang kama lang siya nito. Umalog ang mga balikat niya at mahina lang na umiyak. Kumuyom ang kamao niya. Hindi naman siya susuko. Hahanapin niya pa ang kapatid niya at ibabalik sa libingan ng ama niya. Hindi niya alam kung gaano siya katagal sa kusina. Wala ring lumapit sa kanya para pakalmahin siya. Ngayon niya napagtantong sarili niya lang ang kakampi niya sa mansyon. Ramdam niya yon sa mga lumipas na araw. Kahit ang mga tauhan nito ay hindi na siya pinapansin o pinagsisilbihan man lang.
Pati nga sa study room ay may bantay at halatang ayaw siyang papasukin doon. Hindi rin naman siya pwedeng lumabas ng mansyon. Nagkulong na lang tuloy siya sa kwarto. Nung hindi makatiis ay bumalikwas siya ng bangon at tumitig sa salamin. Hindi niya talaga malaman kung bakit bigla itong nalamig sa kanya. Kung pagbabasihan ng mukha niya, ay wala naman siyang pinagkaiba kay Angelica. Sa pagkakatanda niya, gustong-gusto nito ang mga kayumangging mata niya. Kaya nga ginaya pa siya ni Angelica. Marahas siyang napabuntong hininga. Hindi siya makatiis na hindi ito makausap ng maayos. Bahala na kung magalit ito muli. Nagmadali siyang bumaba. Gaya ng inaasahan niya, hindi siya pinapasok ni Daniel sa study room. May sasabihin lang ako sa kanya. Pagdidiin niya. Diretso at seryoso ang tingin ng mga ito. Nakaharang sa pinto at mukhang walang balak na papasukin siya. May bisita si Sir Alex. Malamig pa nitong sagot sa kanya. Nagsalubong ang kilay niya. Ang alam niya ay siya pa lang ang pinapapasok nito sa study room. Sinong bisita niya? Yung kaibigan niya? Hindi kumibo si Daniel. Iniisip niya tuloy kung nagsisinungaling ito. Humalukipkip siya at tumalikod para maghintay sa sofa. Nahuli niya pang nakatitig sa kanya si Imelda na mabilis umiwas ang tingin. Nailing siyang naghintay doon, ngunit isang oras ang lumipas, walang lumabas sa study room. Nagawa na niya magpabalik-balik sa kwarto pero wala pa rin. Sa sobrang inis niya ay bumalik siya sa tapat ng study room. Noon pa rin sina Daniel na binigyan niya ng matalim na tingin. Nagsisinungaling kayo. Walang bisita si... Natameme siya at napagilid matapos bumukas ang pinto. Unang lumabas doon ang babaeng naka-white long sleeve at khaki pants. Mataas din ang pagkakaponytail ng buhok nito at kitang-kita ang ganda ng cheekbones. Thank you, Alex. Don't worry. I'll process it right away. Nakangiting bigkas pa ng babae. Lumabas mula doon si Alex. Binobotones pa nito ang suot ng long sleeve. Umawang ang mga labi niya. Huwag mo sabihin may ginawa ang dalawa sa loob. Sure, just call me. Or perhaps send it right away here. Seryosong saad ni Alex bago bumaling sa kanya. Umigting ang panga nito pagkakita sa kanya, ngunit hindi siya natinag. Tinaasan niya ito ng kilay bago binalingan ng babae. Nakatingin na rin ito sa kanya. Who is she? Kapatid mo? Nakangiting tanong nito muli. Binalot siya ng inis. Mukha ba siyang bata para isipin kapatid lang siya ni Alex at hindi asawa? Tinaasan niya ang noo bago lumapit. Ngumisi siya at naglahad ng kamay dito.
I'm Angelica, Alex's wife. She's one of the maids. Don't mind her, Georgie. Madiing singit ni Alex bago hawakan sa bewang ang tinawag nitong Georgie at lagpasan siya. Napakurap siya at napatitig sa kamay niyang nakalahad. Para lang siyang hangin na dinaanan. Ang malala, may bago na siyang trabaho. Katulong na pala siya nito at hindi fake wife. Mapakla siyang natawa at nilingon ang mga ito. Kita pa niyang sinulyapan siya ni Georgie, ngunit agad ding umiwas ang tingin. Tumiimbagang siya at nagmartsa paakyat sa kwarto. Sa sobrang sakit ng loob niya ay nagbabad siya sa bathtub. Ilang minuto lang ay dinig niyang bumukas ang pinto ng banyo. Kita niya sa gilid ng mga mata niyang pumasok si Alex. Hindi niya ito pinansin at pinikit lang ang mga mata. Bahala ito. Hindi niya ito kakausapin. Masakit pa sa kanyang matawag siyang katulong kahit na wala naman talaga siyang papel sa buhay nito. Finish your bathing. From now on, you're not allowed to sleep here in my room. Malamig nitong bigkas kaya't napamulat siya ng mga mata. Marahas siyang napalingon dito. Anong sinasabi mo, Alex? Call me sir. Pagdidiin nito na mas kinagulat niya. Like what I've said, you are now one of my maids. Sa maid's quarter ka na matutulog at ayokong pumasok ka pa dito. Pinababa ko na kay Manang Ising ang mga gamit mo. Bibigyan kita ng sampung minuto para tapusin ang pagligo mo. Tuloy-tuloy na paliwanag nito bago siya iwan sa banyo. Napamaang siya at nagmamadaling umalis ng bathtub. Hinila niya ang makapal na roba at sumunod dito sa labas. Ang balak niya ay kausapin ito. Pero napanganga siyang makitang nilalabas ng mga katulong ang mga gamit niya. Tumiimbagang siya at kumuyom ang kamao. Matalim niyang binalingan ang tingin ni Alex na nasa tabi ng floor-to-ceiling window nito at nagtitipa sa cellphone. Hindi siya nakatiis. Nilapitan nito at hinaklit sa braso. Bawiin mo ang utos mo. Asawa mo ako. Natigilan siya sa malamig na titig nito. Are you sure? Malamig na malamig na tanong nito. Nangatal ang mga labi niya at nanlamig siya. Pati mga tuhod niya ay nanginig. Sa klase ng tanong nito ay may hinuha na siya sa ginagawa nito. Kumabog ang puso niya. Tingin niya ay alam na niya kung bakit ito nagkakaganito. Suminghap siya. Hindi siya pwedeng umamin. Magtitiis na lang siya kaysa patayin nito. Oo. Pero sige, magpalamig ka muna. Doon muna ako sa maid's quarter. Hindi muna kita guguluhin. Baka, baka nalilito ka lang. Mahinahong sagot niya rito, bago ito bitiwan. Sobrang kabog ng puso niya pagpasok sa maid's quarter. Napahawak pa siya sa puso niya at marahas na bumuga ng hangin.
Hindi niya sigurado kung alam na nito pero hindi dapat siya mapalayas. May plano pa siya. Wala pang natutupad sa mga gusto niya mangyari. Ngunit mas kinagulat niya kinabukasan nung ipatawag siya nito sa study room. Akala niya ay makikipag-ayos na ito ngunit isang brown envelope ang inabot sa kanya. Sign it. Mariing utos nito. Nanliit ang tingin niya dito bago binuksan ang envelope. Mas lalong binugso siya ng kaba at inis. Annulment paper? N- nakikipaghiwalay ka na? Prente itong sumandal sa swivel chair. Obviously, yes. Let's forget all those nights. Let's pretend that nagka-encounter lang tayo. One night stands? What do you think, miss? Para siyang nawala ng hininga. Siya na nga tong nawala ng pamilya. Siya pa ang agrabyado dito. May kasalanan na nga sa kanya si Angelica, dagdag pa ito. Pareho silang mag-asawa na gusto niyang gantihan. Wala sa loob niyang nalukot ang dokumento. Ayoko, hindi ako pipirma. Then, I have no choice but to make you choose. I don't need you anymore. And I don't want you anymore as my wife. I can only offer you two things. Be my maid or pangkama lang kita. Mariin pa siya nitong tinitigan na tagos sa balat at kaluluwa niya. Ano nga kaya ang gagawin ni Amethyst? Alam na kaya ni Alex ang kanyang pagpapanggap?